What's up guys, kakain ako. Ganito yung salita ako. Mas sipon kasi ang ano, may sipon ako at may ubo. Nilalagnat. Oh, sa'yo. Ano sa'yo? Kain tayo. Tara. Grabe yung sipon. <coughs>
Pita to dito.
Oh. Diba?
Say no?
Tara, kumain na. Pwede mo na.
Nga, wa man lagi mo nag-eskwela. Ano wa man mo nag-eskwela? Ano man ka na eskwela ngano man?
Ito'y kanin, ito yung ulam ko.
Way bound.
Sinangag na kanin,
Way bound di ay.
ano, talong, tsaka ano, kangkong, ayan o, kangkong. Tapos ang sawsawan, bagoong na may, ay alamang na may, ano, bagoong na may sili. Ayan o.
Ati pod.
Diba? Tara, kumain. <clears throat> Wala nang bagyo.
Te, mo eskwela ba daw si Uti, te?
Wala na.
Eskwela daw eh.
Maaraw na ngayon. Kahapon, grabe.
Pamapod sila Ate Aisa.
Nag-zero visibility yung lugar namin. Pero sa awa naman ng Diyos, walang napahamak, walang casualty, walang na ano nang
Sa una nga bahalag way bound.
walang napahamak na ano,
Baon ay eskwela. Maibog baligya.
walang nasira. Ganun.
Hangoy sa pa be?
Ano lang dito kahapon, ang lakas ng ulan, maghapon. Mula gabi hanggang hapon. Ganun ka ano. Tapos tuloy-tuloy ang ulan. Tuloy-tuloy ang agos ng ulan. <clears throat> Kaya ang iniwan ng bagyo, sipon. Sipon, ubo. Ganun ang iniwan. Kung bakit ganito ito lagi kong plato, magtatanong. Kasi nahihiwalay ko yung ano, sausawan. Dito na lahat. Dito na lahat. Sausawan.
Na diri sa tanawa na dire. Ano luyo ano mga kanang butangan nagsalina ni Pedro des babaw. Kilid-kilid. Kaya na lang itong suksok.
Ito yung baon.
Sarap.
Ay, ginahilap sa iyang baon na nay.
Kailan na ba? Ah, 3 minutes na. Ayos na yan. Ayos na.